Nananawagan sa kaukulang ahensya ng gobyerno si Senador Sherwin ‘Win’ Gatchalian na paigtingin ang proteksyon sa mga mamimili ngayong Christmas rush at hindi sila dapat maabuso. Ginawa ni Gatchalian ang pahayag dahil dagsa na ang mga mamimili bago ang pagsapit ng Pasko. Kaugnay nito, sinabi ng senador na nais niyang maamyendahan ang Consumers Act of the Philippines o itong Republic Act No. 7394 kung saan naghain si Gatchalian ng Senate Bill 942 o Enhanced Consumers Act upang palakasin ang karapatan ng mga mamimili at pahusayin ang mga hakbang na dinisenyo upang maprotektahan. Ayon kay Gatchalian, kailangan magkaroon ng English o Filipino translation sa label ng mga produkto na nakasulat sa foreign characters o wikang banyaga bukod sa English bago ito ipayagang makapasok sa bansa. Ang panukalang batas ay naglalayong palawigin ang otoridad na ipasara ang mga establisimento na mahuli sa aktong nagbebenta ng mga substandard at mapanganib na mga produkto. Hangad din ng panukalang batas na palawakin ang regulasyon sa proteksyon ng mga mamimili laban sa anumang marketing promotion na nakakapinsala sa kalagayan ng karaniwang mamimili sa pagpili ng mga produkto at serbisyo. Ang naturang panukala ay nagpapatibay ng mga patakaran na magsasaalang-alang sa walong pangunahing karapatan ng mga mamimili tulad ng karapatan sa pangunahing pangangailangan, karapatang pumili, karapatan sa representasyon, karapatang tumubos, karapatan sa edukasyon ng mamimili, karapatan sa kaligtasan, karapatan sa isang malusog na kapaligiran, at karapatan sa impormasyon. Nakasaad din sa panukalang batas ang mga responsibilidad ng mga mamimili, kabilang dito ang aksyon nila na tiyakin na ang kanilang mga karapatan ay protektado at hindi napapagsasamantalahan. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.